Aries, ang pagdating ng bagong taon, sa pagsisimula ng bagong taon, Aries, mahalaga ang pagiging mas maunawain sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang pagbibigay ng positibong enerhiya sa iyong mga proyekto ay magdudulot ng tagumpay sa hinaharap. Ang iyong kakayahang intindihin ang sitwasyon ng iba ay magbibigay daan sa mas maayos na pakikipag-ugnayan, na magiging susi sa tagumpay ng iyong mga plano.
Pag-ibig at pamilya. Sa pag-ibig, ang bagong taon ay tila may dalang liwanag at kasiyahan. Magiging mas masaya ang iyong relasyon kung paiiralan mo ang pag-unawa at pagmamahal. Para sa pamilya, ang iyong presensya at suporta ay magiging inspirasyon sa kanila. Maging bukas ang iyong kalooban sa mga bagong karanasan na magpapalakas sa inyong samahan. Sa tahanan at proyekto.
Sa loob ng tahanan, iwasan ang labis na kontrol, suportahan ang mga proyekto ng iyong kapamilya, lalo na kung ito'y makabubuti para sa lahat. Ang pagpapakita ng pagtitiwala ay magpapalakas sa kanilang kumpiyansa at magbibigay ng mas magagandang resulta sa mga proyekto nila. Tandaan, ang pagiging isang mabuting taga-suporta ay mahalaga upang magtagumpay ang buong pamilya. Taurus, ang bisperas ng bagong taon, ngayong bisperas ng bagong taon, Taurus, ang pagiging mahinahon at maingat ay dapat na gawing gabay sa bawat kilos. Sa ganitong paraan, mas magiging magaan at maswerteng dumaloy ang iyong mga gawain. Ang pagiging kalmado ay magbibigay daan sa mas malalim na pag-iisip, na magdudulot ng tamang direksyon para sa iyong mga plano.
Sa pananalapi, sa usaping pera, maging maingat at iwasan muna ang labis na paggastos. Bagamat maganda ang intensyon ng pagtulong sa mga kaibigan at kamag-anak, mahalaga ang pagiging praktikal upang makaiwas sa biglaang pagkukulang. Maglaan ng sapat na budget para sa mas mahahalagang bagay at iwasang magpadala sa tukso ng pagbili ng hindi kinakailangan.
Paalala!
Ngayong bisperas ng bagong taon, pagtuunan ng pansin ang pagpaplano, huwag kalimutang pagnilayan ang mga natutunan mula sa nagdaang taon upang maging mas handa sa mga hamon ng paparating na panahon. Ang pagiging disiplinado at maingat ay magdadala ng mas maraming biyaya sa iyo. Gemini, paglapit ng bagong taon, sa paglapit ng bagong taon, Gemini, mahalagang kontrolin ang iyong paggastos, hindi lahat ng bagay ay kailangang bilhin agad, mas mainam na maglaan ng ipon para sa mas mahahalagang pangangailangan sa hinaharap. Ang pagpaplano ng iyong pananalapi ay magbibigay sa iyo ng mas malawak na oportunidad upang maabot ang iyong mga pangarap.
Sa trabaho at gawain. Sa trabaho, tiyakin na natatapos mo ang mga responsibilidad na naiatang sa iyo. Huwag hayaang maipon ang gawain dahil maaaring magdulot ito ng stress. Ang pagiging organisado at masinop sa oras ay magiging susi upang makamit ang mas malaking tagumpay sa iyong larangan.
Paalala, bagamat maikli ang gabay na ito, ito'y may malalim na kahulugan. Ang pagiging maingat sa bawat hakbang na gagawin mo, lalo na sa usaping pera at trabaho, ay makatutulong upang maging mas matatag at mas handa ka sa mga hamon ng bagong taon. Sa iyong mga plano, huwag kalimutang pagtuunan din ng pansin ang balanse sa buhay, maglaan ng oras para sa sarili, pamilya, at kaibigan. Cancer, pahiwatig ng bagong taon. Sa pagpasok ng bagong taon, mahalaga para sa iyo, Cancer, ang pag-iingat sa iyong mga ideya at plano. Iwasan munang ibahagi ang mga ito sa iba, lalo na kung hindi mo palubos na tiwalaan ang mga tao sa paligid mo. Ang pagbabantay sa iyong mga ideya ay makakatulong upang mapanatili ang kanilang halaga at protektahan ang iyong mga pangarap mula sa negatibong impluwensya. Ang pakikitungo sa kaibigan at pananalapi, ngayong panahon, mas mainam na umiwas muna sa mga dating kaibigan kung ang pakikisalamuha sa kanila ay magdudulot lamang ng hindi kinakailangang gastos. Alalahanang mahalaga ang bawat sentimo, at mas mainam na ilaan ito sa mas makabuluhang bagay, tulad ng pagpapalago ng iyong mga proyekto o pagpaplano para sa hinaharap.
Sa proyekto at pangarap, kung may mga proyekto kang naiisip, huwag matakot na simulan ito. Ang positibong enerhiya na dala ng bagong taon ay magsisilbing inspirasyon upang makabuo ka ng mas malikhain at epektibong mga ideya. Ang tagumpay ng iyong mga plano ay nakasalalay sa iyong disiplina at dedikasyon, kaya't gamitin ang mga natutunan mo mula sa nakaraang taon bilang gabay sa pag-abot ng iyong mga layunin. Paalala! Bagamat maikli ang gabay ng bituin, positibo ang mensahe nito, maging matalino at maingat sa paggastos, lalo na kung ang perang hawak mo ay inilaan para sa mas mahalagang bagay. Tandaan, ang pagiging masinop at disiplinado ay magdadala ng mas maraming biyaya sa darating na taon. Leo, ang pinapahiwatig sa trabaho at kalusugan. Leo, sa pagpasok ng bagong taon, ang pagiging maingat sa trabaho ay dapat unahin. Siguraduhin mong maayos ang mga gagawing desisyon upang maiwasan ang pagkakamali. Kasabay nito, bigyang pansin ang iyong kalusugan, maglaan ng oras para sa sapat na pahinga at tamang pagkain. Ang malusog na katawan ay mahalaga upang maitaguyod ang kasiyahan at produktibong pamumuhay. Sa pananalapi, sa pera, ang pagiging masinop ay isang mahalagang susi upang makapag-ipon, planuhin ng maayos ang iyong paggastos, at iwasan ang pagbili ng mga bagay na hindi kinakailangan. Ang maingat na paggamit ng yaman ay magbibigay daan sa mas maayos na kinabukasan, lalo na para sa iyong pamilya. Sa tahanan at relasyon, sa loob ng tahanan, sikaping maging mas malambing at maunawain sa iyong mga mahal sa buhay. Ang pagbibigay ng oras at pagmamahal sa iyong mga magulang at kapatid ay magdadala ng kasiyahan sa inyong pamilya. Hangga't hindi pa dumarating ang bagong taon, gawing makabuluhan ang bawat sandali sa piling nila. Paalala! Bagamat maikli at simple ang gabay ng bituin, ang mensaheng ito ay nagbibigay ng direksyon upang maging mas maayos ang iyong taon. Mag-ingat, magplano, at panatilihin ang positibong pananaw sa buhay. Sa ganitong paraan, tiyak na magbubunga ng magagandang bagay ang lahat ng iyong pagsisikap.
Virgo, ang pahiwatig kasayahan at positibong pananaw. Ngayong papalapit na ang bagong taon, Virgo, gawing kasayahan at positibong pag-iisip ang pundasyon ng iyong mga gawain. Ang pagiging masayahin at bukas sa mga bagong karanasan ay magdadala ng swerte at magandang enerhiya na magagamit mo sa iyong mga pangarap. Sikaping gawing inspirasyon ang bawat araw upang magpatuloy sa pag-abot sa iyong mga layunin. Ang katapatan at responsibilidad, sa nasabing pakikitungo sa ibang tao, siguraduhin natutupad mo ang mga salitang binitiwan mo. Ang pagiging tapat at responsable sa iyong mga pangako ay magdadala ng tiwala at respeto mula sa iba. Huwag mag-atubiling tumanggap ng mga bagong oportunidad, ngunit tiyakin mong kaya mo itong gampanan ng maayos. Ang paggawa ng tamang desisyon ay susi sa tagumpay ng iyong mga plano. Ang pamumuhay at gabay, ngayong bisperas ng bagong taon, pagtuunan ng pansin ang balanse sa iyong buhay, planuhin ang bawat hakbang ng maayos at tiyaking lahat ng iyong ginagawa ay naaayon sa ikabubuti ng iyong sarili at ng mga taong mahalaga sa iyo. Sa ganitong paraan, mas magiging makulay at masagana ang iyong bagong taon. Paalala! Bagamat maikli ang gabay ng bituin, ang mensahe nito ay puno ng inspirasyon. Ang pagsunod sa mga simpleng paalala, tulad ng pagiging masinop, tapat, at masaya, ay magdadala ng tagumpay sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Magtiwala sa iyong kakayahan, at tiyak na magtatagumpay ka sa bawat hamon na darating. Libra, ang pinapahiwatig, sa bisperas ng bagong taon, bigyang prioridad ang mga gawain para sa pamilya sapagkat ang grasya ng kasaganaan ay madaling dumaloy sa tahanan kung ito ay iyong uunahin. Maging mahinahon at maunawain sa bawat kilos at desisyon upang masigurong magiging magaan ang takbo ng araw. Para sa mga nagnanais simulan ang negosyo, mainam na humanap ng katuwang na tunay na nagmamalasakit at may layuning magtagumpay kasama mo. Ang pagtutulungan ay susi upang magtagumpay at maabot ang mga pangarap na magdudulot ng masaganang kinabukasan. Isang mahalagang paalala para sa bisperas ng bagong taon, iwasang magwaldas ng pera para sa mga kaibigan at kamag-anak sa panahong ito. Ituon ang mga gastusin sa pamilya, sapagkat dito manggagaling ang tunay na kasaganaan at kapayapaan ng loob. Magtipid, magplano, at manatiling nakatuon sa pangmatagalang layunin ng tagumpay. Scorpio, habang papalapit ang bagong taon, maghinay-hinay sa paggastos at maging maingat sa mga binibitawang pangako. Ang pagiging maingat ay makakatulong upang maiwasan ang mga suliraning maaaring dumating. Sa trabaho, ay mahalaga ang pagiging masinop at maunawain sa mga gawain. Tiyaking matapos ang mga ito ng maayos at walang pagsisisi. Ang dedikasyon mo sa trabaho ay magdudulot ng positibong resulta sa kabila ng abalang panahon. Bagamat maikli ang paalala, ito ay may bigat sa aspeto ng pera. Ugaliing maging mas matipid at iwasan ang sobrang pagbibigay sa iba. Ang pagtitipid ngayon ay magpapalakas sa iyong kakayahan na makaipon ng sapat para sa mas malaking pagkakataon sa hinaharap. Tandaan, ang maingat na pagpapasya ay magdadala ng tamang swerte at kasaganaan. Sagittarius, ang pagpasok ng bagong taon ay puno ng positibong enerhiya para sa iyo, ngunit kinakailangang maging mas maunawain at mapagbigay sa pamilya. Ang kahit simpleng hakbang na nagpapakita ng malasakit ay magdadala ng masaya at magaan na samahan. Ito rin ang magpapatibay sa positibong daloy ng enerhiya na kinakailangan mo upang magtagumpay sa mga proyektong nais mong simulan sa hinaharap. Sa pag-ibig, ay maging maingat sa mga salita, iwasan ang mga salitang maaaring makasakit ng damdamin ng iyong mahal sa buhay.
Sa halip, magpakita ng pangunawa at lamang upang maitaguyod ang masayang relasyon na nais mo sa darating na taon. Sa tahanan, suportahan ang mga plano ng iyong pamilya. Ang pagiging leader at pagtuon sa mga bagay na mas mahalaga ay magdadala ng kasiyahan at kasaganaan. Kahit maikli lamang ang gabay para sa iyo ngayong bagong taon, tandaan na ang bawat aksyon mo ay may malaking epekto sa tagumpay ng iyong mga plano. Ang simpleng pag-aayos at pagtulong sa pamilya ay magdadala ng biyayang hindi mo inaasahan.
Capricorn, ang mga pahiwatig para sa bisperas ng bagong taon ay nagmumungkahi ng isang mahalagang simula. Ito ang tamang panahon upang iwaksi ang mga maling nagawa sa nakaraan, sundin ang tawag ng iyong puso at isipan, at tiyaking lahat ng desisyon ay kalkulado at pinag-isipan. Ang iyong tagumpay ay nakasalalay sa iyong kakayahang magdesisyon ng may malinaw na layunin.
Sa loob ng tahanan, mahalagang maging maunawain sa bawat miyembro ng pamilya. Iwasang magsalita ng mga bagay na maaaring makasakit ng damdamin upang mapanatili ang maayos at positibong aura sa inyong bahay. Ang malambing at masuyong komunikasyon ay magdudulot ng higit pang kasiyahan at pagkakaisa, na siyang magiging pundasyon ng mas masaganang taon para sa inyong lahat. Bagamat simple ang mga pahiwatig ngayong bisperas ng bagong taon, ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagiging maingat sa trabaho. Huwag madaliin ang mga gawain, sa halip, ituon ang pansin sa kalidad ng bawat ginagawa. Ang iyong dedikasyon at pagiging masinop ay magbubukas ng mas maraming oportunidad sa darating na taon. Aquarius, ngayong bisperas ng bagong taon, ang mga gabay ay nagpapayo na panatilihin ang iyong katatagan. Kapag may ideya o layunin kang gustong abutin, tiyakin na ito'y iyong maisakatuparan. Ang determinasyon mo ang susi sa katuparan ng iyong mga pangarap. Ang bagong taon ay nagsisilbing panibagong yugto kung saan maaari mong simulan ang mga proyektong magdudulot ng kaligayahan para sa iyo at sa iyong pamilya. Kung may mga plano o proyekto kang naiisip, agad itong ipaalam at ikonsulta sa iyong pamilya. Ang kanilang opinyon at suporta ay mahalaga upang masigurong matagumpay ang bawat hakbang na iyong gagawin. Ang ganitong pahiwatig ay magdudulot ng mas malawak na oportunidad at mas maraming swerte sa hinaharap. Habang papalapit ang bagong taon, alalahanin na kahit maiksi ang gabay, ang pagsasakatuparan ng mga ito ay magdadala ng positibong pagbabago. Ang iyong kakayahang magplano at kumilos ng tama ay magbibigay ng kasaganahan at katuparan sa iyong mga pangarap, kaya't huwag sayangin ang pagkakataong ito. Pisces, sa bisperas ng bagong taon, mahalagang mag-ingat sa mga tao, lalo na sa mga hindi mo lubos na kilala. Iwasan ang pagbabahagi ng mahahalagang ideya o impormasyon sapagkat may mga taong maaaring samantalahin ang iyong tiwala. Maging mapanuri at mapamili sa mga taong pinagkakatiwalaan upang maiwasan ang anumang aberya. Sa pagmamahalan, ay bigyang pansin ang pagpapakita ng masuyong pagmamahal sa iyong pamilya at minamahal. Ang simpleng pagpaparamdam ng iyong pagmamalasakit ay magdudulot ng mas matibay na samahan at pagmamahalan sa pagitan ninyo.
Ito rin ang magbibigay ng inspirasyon sa iyong mga mahal sa buhay upang magtulungan tungo sa mas magandang bukas. Sa pera naman, ugaliing mag-ipon para sa kinabukasan ng iyong pamilya, lalo na ng iyong mga anak at asawa.
Ang pagtitipid ngayon ay magbibigay daan sa mas malaking oportunidad upang makatulong sa mga mahal sa buhay sa hinaharap. Maikli man ang paalala ngayong bisperas ng bagong taon, ito'y nagdadala ng positibong mensahe. Gamitin ang iyong kakayahan upang magamit ang bawat pagkakataon ng tama. Ang bawat hakbang na may kasamang pag-iingat at plano ay magdadala ng tagumpay at kasaganahan sa iyong buhay.